Ikaw ba ay gumagamit ng illegal na droga?
Opo, pinagsisisihan ko po, hindi ko mapatawad sa sarili ko. Sa Panginoon na lang ako lumapit na sana eh, kahit sa Kanya, mapatawad man lang ako.
Nagpositibo po siya, ma'am, sa drug test. Ang na-file po natin na kaso sa kanya, ma'am, is rape with homicide. Hindi po bailable itong kaso na ito.
Dito sa aking likuran ay ang mismong bahay ng sospek kung saan posibleng nangyari ang krimen ng panggagahasa at pagpatay dito sa 7 taong gulang na bata. Mula dito sa lugar na ito ay mahigit 1 kilometro din ang nilakbay ng ating sospek upang makarating doon sa balon kung saan itinapon niya ang bangkay ng biktima. Ayon din sa salaysay ng sospek ay nagkaroon din ng panggagahasa dito mismo sa harap ng kanilang bahay kung saan madaming sagingan. Matapos ang 5 oras na paghahanap dito sa biktima, ay natagpuan dito mismo sa balon ang kaniyang bangkay. Ayon sa PNP, mismong sospek pa ang nagturo sa kinaroroonan nitong bata. At ayon din sa kaniya, nagtangka umano siya ng 3 beses na maghukay ng butas kung saan niya itatapon itong biktima at iyon din ay malapit doon sa kanilang bahay.
Ako po yung isa sa kasama ni Kap na humalugog doon sa bahay ni Donnie. Doon namin nakita yung damit na suot ni Donnie. Yung may putik na, tas yung t-shirt niya na tinago niya sa pugad ng manok. Doon nakita ng isang witness na kasama namin.
Paano nagsimula yung paghahanap nyo dito kay Princess? At paano dumating sa punto na si Jalandoni yung suspect?
May sinabi sila na nakita na t-shirt eh. Biglang nawala eh. Wala naman silang ibang kasama, si Donnie lang. Agad ko sinabi kay Kap, tsaka pumunta sila dito. Sinabi ko na kay Kap na yan yun, nadududa na rin ako. Nagduda na rin si Kap. Wala kasing ibang kasama sila eh. Si Donnie lang. Sabi ni Kap na halugugin na namin doon. Yun, nakita namin yun. Kinonfirm nung isang witness na yun yung nakita nilang damit na biglang nawala.
Itong si Sir Jalandoni ay ano ba yung trabaho niya?
Dating sikyo.
So talaga nagka-idea kayo na siya nga.
Oo. Sa kanya talaga yun.
Nung nalaman nyo na kay Donnie nga yung damit, paano umabot sa punto na napaamin siya at nakulong?
Tinanong siya agad ni Kap, bakit andun yung damit na nawala?
Tapos?
Sabi niya, sorry. Yun na, alam na namin siya yung gumawa. Ba't siya nag-sorry? Sinabihan siya ng mga pulis, turuan mo kami kung saan mo dinala yung bata. Lumakad na siya kung saan niya dinala, dun sa balon. Nung napaamin na siya, yung nag-sorry siya, pinusasan na siya.
Kayo daw po ay isa sa mga naging susi para po matunton or makilala itong suspect na si Sir Jalandoni. So pwede niyo po bang ikwento sa amin, Kap, kung ano po yung nangyari during that time?
Yung oras na yun, yung pumunta din sa aming bahay yung lola at lolo ng bata, nanghingi ng tulong. Tumawag ako sa may police station 4, ma'am, nagpasama ako doon. Then, pag dating namin doon, hinanap sa buong kapaligiran ng almost 5:30 in the morning. So hanggang 7 o'clock wala kaming nakita doon sa kapaligiran. Umuwi kami kasama yung police, but nagsabi ng police na maghalughog lang kayo, babalik kami agad. So pagdating ko sa bahay, tumawag yun si Queenie. Babalik kayo dito ma, kasi may nakita kaming shovel at saka hukay. And then yung damit ng tao doon sa farm area, ma'am. So, tumawag ako sa Station 4, babalik kami doon. Pagdating namin doon, ma'am, sabi nila, may t-shirt daw, pero nawala. So, lima silang nandyan sa area. Yung lima, si Jalandoni lang ang hindi pinsan or pamangkin ng bata. So, pumunta ako sa bahay ni Jalandoni, naghalughog ang mga pulis at sa mga kapakaparyentihan sa bata. Pumunta ako sa bahay ni Jalandoni, sinabihan ko nga, tinatawag ka ng pulis. Then, pagdating namin doon dito, pumunta siya sa pulis, tinanong siya sa pulis kung may kinalaman ba siya. Sabi niya, wala ko na siyang alam. So, sinabihan ko si Queenie Jane at sa yung isang tiyuhin ni Princess na pumunta kami sa bahay ni Jalandoni kasi malapit lang doon, ma'am, sa area. Then, pag pumunta kami doon, open naman yung maliit na kubo ni Jalandoni. Pumasok kami, naghalughog kami ng mga, hinanap namin yung t-shirt, ma'am, na nawala doon sa area na may hukay, maliit na hukay. So pagdating namin, pag halughog namin sa area na, sa bahay niya, nakita ko yung pantalon na marumi at saka basang-basa. Tinawag ko yung kasamahan niya doon sa labas ng bahay. Sinabi ko nga, kanino to? Ito ba yung suot ni Jalandoni kahapon na pantalon? Sabi naman yung kasamahan niyang nagiinuman sa labas, oh yes po, Kap, yan ang pantalon ni Jalandoni. So hinaluhog din namin yun, hinanap namin yung t-shirt, ma'am. So nakita ni Darwin, yung tiyuhin ng bata, ang t-shirt doon sa ilalim ng lalagyan ng itlog ng manok. Dinala namin yung pantalon at saka t-shirt doon sa pulis at saka nandun si Jalandoni.
So, hindi na nakasinungaling si Jalandoni. Tinanong ko siya, tinanong siya ng pulis sa kanya, lahat, ma'am. So, sinabihan ko siya nga, Jalandoni, kasama ko yung pulis, yung mga investigator sa Station 4. Sinabihan ko siya nga, magsabi ka ng totoo kay baka may magawa pa akong tulong sa iyo. Yan ang sabi ko, ma'am. Then, humarap siya sa akin, sinabi niya nga, I'm sorry, Kap. So, pag sabi niya nga, I'm sorry, tinanong ko siya, nasaan ang bata? Siya nandun sa may balon.
Ito pong si Sir Jalandoni ay balisa po ba or
Oh, yes, ma'am. Balisang balisa. Then, hindi siya mapakali. Nakita ko din sa ano niya dito, may putik, may ano, may putik pa dito. Dito, ma'am. Ma'am, yung family ni Princess, gigil na gigil sila, ma'am. Gusto nilang ano, bugbugin o anong gusto nilang gawin. Kaso higpit ang command ng station, ang mga kapulisan na huwag na kayong dumagdag, baka may ano pang mga ibang mangyari. Para sa pamilya, unang-una, ma'am, mapasalamatan ako sa Panginoon dahil nakamtan ni Princess ang hustisya, ma'am. Yung suspect umamin kaagad. So, masakit man para sa pamilya ng biktima, pero ano, nakamtan naman ng hustisya, ma'am. Ang gusto lang namin nga ano, mahataga, mabigyan ng karapat-dapat na sentensya para kay Jalandoni, ma'am. Parang makamtan din namin ang peace of mind sa family, ma'am. Para kay Senator Raffy Tulfo, marami pong salamat sa mga tulong na binigay niyo sa pamilya. Tanawin namin yung malaking utang na loob dahil nakatulong yun ng malaki para sa pamilya, ma'am.
Magandang araw po sa inyo, Ma'am Daisy and kay Tatay. Ngayon po ay nagbabalik po kami dito para naman po isakatuparan po ni Idol Raffy yung pinangako niya sa inyo na tatapusin na po natin itong inyong bahay para din po sa safety and security po nung inyong family and din yung mga iba pang kapatid ni Princess. Ngayon po, matanong ko lang po ma'am, ito pong bahay po na ito ay gaano na po katagal na nakatayo?
Siguro mga 7 years, 8 years. Matagal-tagal na rin siya. Matagal-tagal na rin. 8 years, ganun. Oo. Hindi pa siya natapos talaga.
Ano po ba yung mga parte po ng bahay na hindi po nagawa for 7 years?
Yung bintana, yun po yung sanhi ng ano, nangyari kasi nga hindi siya close. Tapos yung, actually yun din yung ano eh, yun din yung main talaga, yung bintana ang hindi pa tapos. Yung finishing niya, tapos yung alcoba, kesame, yun pa ang hindi tapos talaga. Okay na sana siya, kaso lang may case pa talaga na pwede siyang pasukin. Hindi talaga siya pa safety kasi yung pinto din, wala din siyang yung lock na as in ano, oo, wala ding doorknob, pwede din siyang kahit buksan, kahit sa labas.
So, yun din ang problema. Yun din ang ano ko, na hindi talaga siya safety, totally safety.
Kumbaga po, ito rin kasi yung naging rason kung bakit umabot sa punto na nawalan kayo ng anak.
Opo, opo. Ito talaga yung rason din. Tsaka madilim pa yung ano, wala pa dito pa kami sa may sulok. Kaya talagang nakuha yun yung anak ko.
Ma'am Daisy and sa inyo tata, iyon po, si Sir Raffy po ay handa pong tumulong para po mapagawa itong bahay. So sa ngayon po, ipapaestima muna natin ito kung magkano yung magagastos natin at after nun, sisimulan na natin ang pagbili ng materyales at yung construction. So muli po, si Senator Raffy at ang buong Raffy Tulfo in Action ay nakikiramay po sa pagkawala po ni Princess. Alam namin na hindi matutumbasan ng kahit anong pera, pagpapagawa ng bahay, or any tulong yung pagkawala ng iyong anak at hindi na yun maibabalik. Pero turuan din natin yung sarili natin na mag-move forward kasi malulungkot si Princess kapag nalaman niya na malungkot kayo. So, kailangan nating tatagan yung sarili natin at tulungan niyo din po yung sarili niyo, lalong-lalo na si tatay. Okay?
Opo. Maraming salamat po sa tulong, sa lahat po ng ginagawa, sa effort niyo po na pagpunta dito. At kay Sir Raffy, thank you so much na tinutulungan niyo pa rin po kami kahit hindi niyo kami kaano-ano. Maraming salamat po talaga sa lahat.
Oh, sir, salamat sa tulong mo. God bless. Akong tabang namo sa mua. Salamat.
Sir Raffy, thank you po sa tulong na binigay niyo po sa amin, tsaka dun sa pagpapaayos ng bahay namin. Malaking tulong na po talaga sa amin. God bless you po, Sir Raffy, at alam ko po na marami pa po kayong matutulungan sa sobrang bait niyo po.
Salamat po, Sir Raffy, sa tulong mo sa bahay namin. Malaking tulong sa amin yan. Salamat po. God bless.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa
Ma'am Daisy and Sir Eric, ngayon po ay tapos na po itong inyong bahay. So kung nakumpleto na siya, meron ng kisame, mga bintana, at syempre nagawa na rin natin ng paraan yung inyong mga CR na yun nga, na pinturado na po lahat. So ano pong pakiramdam, ma'am?
Masaya din naman po. Kahit po alam ko po yung nangyari sa anak ko. At least natulungan kami na masarado yung bahay. Sobrang saya ko po na naging secured na kahit sa ibang anak ko na rin din. Nagpapasalamat din po ako sa inyo. Lalo na po kay Sir Raffy sa tulong na binigay niya sa amin. At saka, yun po, God bless po talaga. Salamat po.
Masaya naman ako sa ano na naayos tong bahay kasi na may kapalit pero na ano naman yun na nahitabo naman o nangyari naman, hindi na mabalik yan. Okay na. Masaya naman ako ito na ayos tong bahay na sarado na, okay na. Salamat ako kay Sir Raffy Tulfo. Sir, daghang salamat sa iyo.
Sir Raffy, thank you po sa tulong na binigay niyo sa amin. Tsaka sa pagpapaayos po ng bahay ko. Alam ko po kahit na nangyari to nung nawala yung anak ko, pero thankful ako. Kasi binigyan niyo po kami ng bagong pag-asa na kahit may nangyari. Thank you po talaga. Thank you so much po. God bless you.
Oh, Sir Raffy Tulfo, salamat po sa tulong niyo sa amin na sirado tong bahay. Okay, salamat sa iyo. Daghang salamat.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan, masasamang.